Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula naman kay Angie. Narito ang kanyang tanong. Attorney, narinig ko na may mga kasal sa pagitan ng mga blood relatives hanggat fourth civil degree ay pinagbabawal dahil sa public policy. Ano ba ang ibig sabihin nito, Attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May mga kasal na walang bisa mula sa simula dahil ang mga ito ay labag sa public policy. Against sa public policy. Nasa provision ng ating family code na ang mga kasal sa pagitan ng collateral blood relatives maging legitimate man o illegitimate hanggang sa ikapat na antas civil o fourth civil degree ay walang bisa mula sa simula dahil sa public policy. Ibig sabihin, hindi maaaring magpakasal ang mga blood relatives na nasa first, second, third, at fourth civil degree. Ano yung mga blood relatives na nasa first civil degree? Halimbawa, ang first civil degree ay ikaw at ang iyong mga magulang, o kaya ikaw at iyong mga anak. Blood relationship ninyo ay first civil degree. Kaya hindi kayo pwedeng magpakasal dahil ang blood relationship ay hindi lumagpas sa fourth civil degree. Bawal pa rin ang magpakasal ang mga blood relatives na nasa second civil degree. Ano yung mga nasa second civil degree? Halimbawa, ikaw at ang iyong grandparent, o kaya ikaw at ang iyong kapatid, o kaya ikaw at ang iyong apo o grandchild. Yan ang mga nasa second civil degree. Ano naman yung mga nasa third civil degree? Halimbawa, ikaw at ang iyong grandparent, o kaya ikaw at ang iyong uncle, o kaya auntie, o kaya ikaw at ang iyong mga pamangkin. Yan ang mga nasa third civil degree. Kasama na rin yung apo sa tuhod o kaya great-grandchild.
At yung pinakahuling blood relatives na hindi maaaring magpakasal dahil sa public policy ay nasa fourth civil degree. At ano naman yung mga fourth, nasa fourth civil degree? Ang mga ito ay ikaw at ang iyong great-great-grandparent. O kaya ikaw at ang iyong great-uncle o kaya great-auntie. O ikaw at ang iyong grand-niece o grand-nephew o kaya grand na pamangkin nasa fourth civil degree. Siyempre, ang nasa fourth civil degree pa rin ay ang magpinsang buo o yung mag-first cousin o kaya magkapatid ang kanilang mga magulang. Ipinagbabawal na sila ay magpakasal dahil against public policy. At tulad ng nabanggit natin kanina, kahit na ang blood relationship ng mga ito ay legitimate o kaya'y illegitimate, bawal pa rin. Dahil ito ay pinagbabawal because of public policy. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating tinalakay. Maraming salamat. Bye-bye!